Ng Diyos! Quiboloy, hindi ka kilala ng Diyos! At sinaktan mo ang mga bata na lalaki na wala man pinag-aralan, pinukpok ang ulo. Iyak ng iyak ako!
Pinukpok ang ulo. Iyak ng iyak ako!
Kalma lang po, kalma lang.
Masyado ka! Bastos ka!
Kalma lang po.
Ginagamit mo pa ang Diyos! Tandaan mo yon! Sa Mateo chapter 7 verse 23, kailanman di kita kilala, lumayas ka, mapagawa ka ng masama. Kasi gumagawa ka ng masama, hindi ka kilala ng Diyos! Quiboloy, hindi ka kilala ng Diyos! Ginamit mo si Imee Marcos, kaya galit ako kay Marcos, kay Imee Marcos, kahit kapatid ni Bongbong Marcos yan. Galit ako kay Cynthia Villar, kaya hindi na pwede boto. Kaya ito, nanawagan ako, nagpipreach ako sa lahat ng simbahan, sa lahat ng puntahan ko. Sinasabi ko ito, eto, hindi ako takot mamatay. Handa ako mamatay para sa Diyos at para sa bayan at para kay Bongbong Marcos. At para sa lahat, lahat na kumampi sa'yo, sa'yo Quiboloy, nang dahilan sa'yo, Quiboloy, na ano ang Pilipinas, diablo ka. Ang lahat ng kumampi kay Quiboloy, hindi ko na pagboboto. Ito ang pananawagan ko every pagpupunta ko ng simbahan. Ano, nagmilagro ba sa'yo siya? Ano, nagmilagro na ba sa'yo ang bituin? Ano, nagmilagro na ba sa'yo ang Diyos? Nagpakita na sa Diyos? Mayabang ka ng husto, diablo ka!
Ayun.
Sa pangalan ng Panginoon Diyos, mag-ingat ka sa akin! At huwag niyong sisirain si Bongbong. Mag-ingat kayo kay Bongbong dahil lagi ako. Handa ako sumuporta kay Bongbong. Handa ako hanggang kamatayan ko kay Bongbong. Una sa lahat sa Diyos at sa bayan at kay Bongbong Marcos. Good night sa inyong lahat. God bless you.
Thank you.